Tara po mga kapatid, samahan niyo po ako na mamili ng pusit na ating ipapaihaw dito sa Mercedes Camarines Norte sa Pandawan, kung tawagin nila ay Dampa.
Tapos,
So ayan, nagpaihaw na po tayo ng pusit at yan po ay napakamura lang po, sariwang-sariwa pa galing sa pamilihan.
malapit sa dagat. Ganda.
Hi everyone! Good morning! So today ay sixth day ko na dito sa Daet Camarines Norte. At ayan, ang aga nga po namin nagising. So ngayon ay nasa five A M na dito at pupunta kami ngayon sa Mercedes Camarines Norte kung saan maraming isda po doon. Yun po yung pinakang Pandawan po dito sa Camarines Norte. Doon po binabagsak karamihan ng mga isda na nahuhuli sa bawat, um, barangay po na malapit po dito sa Daet Camarines Norte. At kung mapapansin nyo mga kapatid, ay, uh, tinatahak po natin ang pinakamahabang, uh, daanan dito sa Camarines Norte, ang Bagasbas Road. So ito po ay isa sa mga kilalang pasyalan dito sa Daet dahil nakikita nyo naman, no, ang ganda-ganda at mas na-improve pa po yung kanilang kalsada dito. So ayan nga mga kapatid, nakarating na po tayo dito sa Pandawan ng Mercedes. Kaya kung makikita nyo, napakadami na pong dumating na isda. Pero ang dami pong nagsasabi dyan na kaunti lang daw po yung huli ngayong araw na to. Grabe no, sa lagay na yan, kakaunti pa yan no. Pero tingnan mo naman kung gaano kasariwa talaga yung mga isda dito sa Mercedes. Yan po talaga ang kilalang bagsakan ng mga isda dito sa Camarines Norte, dito po sa barangay ng Mercedes. Karamihan po ay yung mga biyahero po na mga nanggagaling sa iba't ibang lugar ay pumupunta po dyan. Pero siyempre hindi magpapahuli yung mga taga Camarines Norte kasi alam po nila na bagsakan ng isda yan. So ibig sabihin mas mura po yan ang presyo dito sa Pandawan kesa po doon sa pinakang palengke na po mismo. Kasi karamihan po ng mga may pwesto sa palengke ay diyan po talaga namimili. Mapapansin nyo, talagang ang dami niyong pagpipili ang mga isda. Ayan o, mga nasa lapag lang po yan kasi para po mabilisan lang po yung pagtimbang. Marami po kasing namimili dyan. Kumbaga madilim pa lang talaga. Yan yung mga inaabangan ng mga tao dito sa, ah, Camarines Norte, yung bagsakan ng isda. Kaya hindi lang po mga, mga biyahero ang mga namimili dyan ka-, kasi pati po yung mga panggamit sa sariling bahay ay talagang dyan na po sila pumupunta kasi mas mura po dyan kaysa doon sa mga pwesto sa palengke. So halos lahat po ng isda ay mapapansin mo meron dyan ngayon.
Pero yun nga po, katulad na sinabi ko kanina, meron po dyan nagsabi na kakaunti lang daw po yung huli. Pero ang dami-dami pong isda, oh, grabe. Sobrang nakakatuwa. Namiss ko po talaga yung pumunta dito sa Pandawan kasi ilang taon na po akong hindi ulit nakakapunta dyan.
Yung nasa unahan ang magaganda.
Pero ngayon, tinan mo, grabe, nakakamiss. At sa mga pagkakataon po na yan ay medyo inikot ko muna yung harapan ng Pandawan. Malapit po kasi yan sa dagat kasi diyan po dumadaong yung mga bangka na may mga huling isda, tapos diyan po nila binabagsak yan. So, yung bawat isla po dyan malapit sa Mercedes ay diyan po nila binabagsak yung mga isda talaga. Lalo na yung malalaking pusit, grabe, sobrang namimiss ko talaga yung mga pusit dyan. At mapapansin ninyo kahit yung mga maliliit na isda na yan, lahat po yan ay bagong huli. Talagang sariwang-sariwa po talaga dyan. Parang hindi po dito pinapansin yung mga frozen na isda kasi talagang mga bagong huli yung isda po dyan. So kaya yan, ang dami pong pumupunta po talaga dyan at namimili. Tingnan niyo po yung mga kiluhan nila, oh, mga ganyan. Mabilisan lang po ang paninda dyan. Pati po yung mga pusit na yan, lahat po yan ay sariwa. Kaya ang dami po talaga namimili. Pero medyo may kamahalan po ngayon ang isda kasi nga po sabi nila ay kakaunti daw po yung huli. So yan, may mga espada din po sila. Mga nakabanyera na po yan. Tapos meron ding mga malalaking isda, oh, grabe. Oh, nakakamiss talaga. Grabe, kaya yan sabi ko pag uuwi ako ng Bicol, gusto ko talaga puro isda or gulay na ginataan ang kakainin ko talaga. At yan naman talaga yung ating ginagawa ngayon. Kaya araw-araw yan ang niluluto natin, isda o ginataang gulay. Ang dami pong tao, oh, pansin ninyo. Yan po ay mga seven A M pa lang yan. So ayan nga mga kapatid, tayo ngayon ay namimili na ng pusit. Dahil sabi nung pamangkin ko, sabi niya, "Ante, mamili ka na ng pusit kasi mag-iihaw tayo mamaya." So ayan, pumunta na po kami dito sa may dampa kung saan may mga nakaabang na sayong kukuha para ihawin yan. Dahil ah, medyo nagutom po kami, magkakasama kami. So yung binili kong pusit kanina ay diniretso ko na po dyan sa nagpapaihaw na yan. Sa kanila na po yung uling, sila na po yung magluluto, and then ang gagawin mo lang po ay mag-o-order ka na lang ng kanin sa kanila kasi may karinderya po sila.
Sarap. Anong isda yan, te?
So ang paihaw po dyan ay may bayad, bali per peraso po ang bayad.
Talakitok.
Hindi ko lang po alam kung magkano po yung bayad dyan sa pinaihaw namin na yan.
Yan ang aming kakainin ngayon.
So ayan, sariwang-sariwa po yan, hiniwaan lang niya ni ate at nilinisan lang po yung loob and then inihaw na po niya.
Kainan niya, no?
Tapos kami, mag-order lang naman po kami ng kanin, kami, para meron naman po kaming binili sa kantin nila habang kami ay nagpapaihaw.
Alarma lang Ate Winay.
So ayan ang mga iniihaw. At tingnan nyo naman guys, yung nasa harapan, di ba, dagat.
Tapos,
Fresh na fresh talagang probinsyang probinsya talaga.
Malapit sa dagat.
Hindi ka maiinip maghintay sa nilulutong inihaw dahil tingnan mo naman yung tanawin, napakaganda.
Ganda. Paihaw na kayo, guys. Ah, nasa tabing dagat tayo.
So ayun lang mga kapatid, thank you so much for watching.